Sabi nila, ang bundok mismo ang pumipili kung sino ang poprotektahan nito at kung sino ang susubukin. Minsan, sinusubok nito ang ating tapang. Minsan naman ipinapakita nito ang mga ugnayan na hindi natin inaasahan. Sa paanan ng isang malawak na bundok, napapalibutan ng hanay ng mga ubasan, naninirahan ang isang masayang pamilya. Isang ama, isang ina, at ang kanilang 4 na taong gulang na anak na si Eli. Payak ang kanilang buhay. Araw-araw ay puno ng tawa, mga ubas, at liwanag ng araw. Para kay Eli, ang mundo ay isang malaking palaruan. Mahilig niyang habulin ang mga paru-paro sa likod bahay. Ang maliliit niyang paa ay nag-iiwan ng bakas sa matataas na damo. Akala niya, ang bundok ay kanyang palaruan. Ngunit sa araw na iyon, ang bundok ay nakamasid. Isang umaga, sa kanyang paglalaro, napalayo ng lakad si Eli. Nakarating siya sa isang lugar na hindi niya pamilyar, kung saan ang mga puno ay mas matatayog at ang mga anino ay mas mahahaba. At doon, sa lilim ng isang matandang puno, may nakita siyang tila isang troso. Pero habang papalapit siya, napansin niyang kumikinang ito sa ilalim ng araw. Mga kaliskis, kulay tanso at itim, nakapulupot at tahimik. Hindi ito troso, isang python, napakalaki, hindi gumagalaw, pero naghihintay. Mabilis ang tibok ng puso ni Eli, alam niyang may mali. Dahan-dahan siyang umatras, maingat na maingat, halos hindi humihinga para hindi makagawa ng ingay. Ngunit crack, isang tuyong sanga ang nadurog sa ilalim ng kanyang paa. Ang tunog ay parang putok ng baril sa katahimikan ng gubat. Biglang itinaas ng ahas ang ulo nito. Ang gintong mga mata nito ay tumama sa kanya. Ang katawan nito ay dahan-dahang umikot sa hugis na S. Tila tumigil ang pag-ihip ng hangin. Hindi makagalaw si Eli. Hindi rin siya makahinga. Paralisado sa takot. Mabilis na sumalakay ang ahas, parang kidlat na tumututok sa maliit na bata. Ngunit bago pa man ito umabot kay Eli, may biglang tumalon mula sa mga palumpong, isang bobcat, matapang, mabilis, walang takot. Tumama ito sa ahas, ang mga kuko at pangil nito ay kumikislap habang pinupunit ang makakapal na kaliskis. Nagputukan sa hangin ang alikabok, mga huni ng sakit at mga ungol ng matinding labanan. Ito ang pagkakataon ni Eli. Nahanap niya ang kanyang boses at tumakbo ng buong bilis. "Papa! Mama! May ahas!"
Sigaw niya habang patakbong pauwi. Agad namang narinig ng kanyang ama ang takot sa kanyang sigaw. Mabilis niyang kinuha ang kanyang itak at tumakbo patungo sa direksyon kung saan nanggaling ang bata. Nang marating niya ang bukas na bahagi ng gubat, napatigil siya sa kanyang nakita. Patay na ang ahas, ang katawan nito ay nakahandusay at puno ng mga sugat. At sa tabi nito, nakahiga rin ang bobcat, sugatan at humihinga ng mabagal at mahina. Matagal siyang nakatayo roon, natigilan. Ang mailap na nilalang na ito, isang predator ng gubat, ang siyang nagligtas sa kanyang anak. Dahan-dahan siyang lumuhod sa tabi ng hayop. Bumulong siya, "Ligtas ka na, matapang na isa." Mahina itong umungol, ngunit hindi ito nagpakita ng anumang pagsalakay. Maingat na maingat niya itong binuhat. Mabigat ito, ngunit hindi niya ininda. Dinala niya ito pauwi sa kanilang maliit na bahay na gawa sa kahoy. Doon, nilinis nila ng kanyang asawa ang mga sugat ng bobcat. Si Eli, na hindi natakot, ay may hawak na mangkok ng tubig sa tabi nito. Sinundan siya ng mga mata ng hayop, maingat pero kalmado. Araw-araw nila itong inalagaan. Pinapakain, binibigyan ng tubig, at tinitiyak na komportable ito. Unti-unti, bumalik ang lakas ng bobcat. Hanggang sa isang umaga, nakita nilang nakatayo na ito sa sarili nitong mga paa. Dahan-dahan itong lumabas ng bahay at tuluyang nawala sa kagubatan. Umiyak si Eli. Akala niya iyon na ang huling pagkakataon na makikita niya ang kanyang tagapagligtas. Akala niya'y hindi na ito babalik. Ngunit kinabukasan, nang buksan nila ang kanilang pinto, naroon ito. Tahimik na nakaupo sa tabi ng bakod, kalmadong nakatingin sa ubasan na tila nagbabantay. Lumipas ang mga araw at naging linggo, naging bahagi na ng pamilya ang bobcat. Tuwing umaga, lalabas si Eli at uupo sa tabi nito. Naghahati sila ng karne habang kinukwentuhan niya ito ng mga katang-isip ng isang bata. Tahimik lang itong nakikinig, isang matapat at kalmadong kasama. Kapag bumabagyo, matiyaga itong naghihintay sa may pinto hanggang papasukin. Doon ito hihiga sa tabi ng kalan habang pumapatak ang malakas na ulan sa labas. Tuwing anihan, sinusundan nito si Eli sa gitna ng ubasan, isang tahimik na tagapangalaga sa pagitan ng matataas na damo. Minsan, may isang mailap na koyote na lumapit, ngunit sa isang ungol lang ng bobcat, mabilis itong tumakbo palayo. Mula noon, may bulong-bulungan sa kanilang nayon. Tinawag nila itong ang tagapangalaga ng bundok. Lumipas ang maraming taon, lumaki si Eli at naging isang binata. Ang bobcat naman ay tumanda na rin. Ang dating bilis nito ay napalitan ng marahang paglakad at ang matingkad nitong balahibo ay medyo kumupas na. Pero ang katapatan nito ay hindi nagbago.
Isang malamig na gabi, hindi dumating ang tagapangalaga para sa kanyang hapunan. Nag-alala si Eli. May dala siyang parol at naghanap siya sa gilid ng kagubatan, tinatawag ang pangalan ng kanyang kaibigan. At doon, sa ilalim ng parehong puno kung saan nakahandusay noon ang ahas, natagpuan niya ito. Nakahiga ito ng tahimik at payapa na para bang natutulog lang. Bahagyang nakabukas ang mga mata na parang patuloy pa ring nagbabantay kahit sa kanyang huling hininga. Lumuhod si Eli sa tabi nito at may luhang bumulong, "Makakapahinga ka na, matandang kaibigan. Matagal mo na akong binantayan." Inilibing niya ito roon, sa ilalim ng punong iyon, ang parehong lugar kung saan nagsimula ang kanilang hindi malilimutang kwento. Kinagabihan, habang umiihip ang hangin sa pagitan ng mga ubasan, narinig niya ito, isang mahinang tunog, kalahating huni, kalahating bulong, na tila dinadala ng simoy ng bundok, isang paalam mula sa kanyang tagapangalaga. May mga ugnayan na hindi binubuo ng salita, kundi ng tapang at pagtitiwala. Sa pagitan ng tao at kalikasan, may tulay na hindi ginawa ng takot, kundi ng respeto at pag-aalaga. Noong araw na iyon, ang bundok ay tumingin at pumili ng tama. Ang tunay na tagapangalaga ay hindi nasusukat sa lakas, kundi sa puso. Maging ang pinakamailap na nilalang ay kayang magturo sa atin ng tunay na pag-ibig at katapatan. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga nakakaantig na salaysay.